Makakapagpahinga ka na, mahal. Huwag kang mag-alala. Yung mga lugar na gusto nating puntahan at yung mga plano natin, susubukan ko pa rin gawin yun. Kahit na alam kong mahirap dahil wala ka na.
Summer. Summer. Uy. Uy. Lingi ba? Nice to yes, mami. Summer. Uy. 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 Sige pa milimpyo. Ay, sa ba? Ay, istorya mami na. Uy. Tawa sa ko ba? So siya, uy. Kaog limpyo.
Sa sandaling panahon na pinahiram ka sa akin ni God, ay napakadami na kaagad natin na pagdaanan.
Uy, tabangi sa kumamilo ba?
Tataka nga tayo, di ba?
Tabangi si mami mamilo.
Kasi parang hundred years na tayong magkasama. Pipilitin kong magpakatatag. Sana i-guide mo ako. Sana tulungan mo ako na makapag-isip ng maayos. Tulungan mo ako dahil hindi ko alam kung paano magsisimula ulit. Alam mo naman na ikaw ang strength ko, di ba? Ikaw lagi ang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin. Mahal na mahal kita. You will always be in my heart.
Huwag nga kayong manghusga. Namatayan na nga yung guy, tapos...
Thank you.
I'm praying for you. You'll be better soon.
Salamat. Kailangan ko talaga ngayon ng prayers.
Beauty is a powerful force that moves us. That's why at L'Oréal Group, we create beauty that supports all generations with over twenty-five thousand opportunities for people under thirty, alongside sixteen percent of the employees over the age of fifty,
Tabangi sa si mami pa milo. Oh, piluan na oh. Ah, piluan na yung brief dada oh. Piluan na yung brief dada. Piluan na.
while also empowering people with disabilities for more than thirty years. At L'Oréal Group, we create the beauty that moves the world.
Sige, panlimpyo. Limpyo naman na imo ang lawas. Kulan kay ka ba?
Na-late ng gising? Bote na lang mag-U F C Tamisanghang.
Tingol-tingol gid ka para dili ka makatabang kay mami pamilo.
Igisa giniling. Ibuhos mo na. Baon, solve. Anytime, every day.
Summer?
U F C Tamisanghang.
Uy! Uy! Piluan sa nang brief dada ba? Bangin sa si mami?
You look familiar.
You look familiar.
Teka, Dan?
Yes. Parang nakita na kita dati ah. Ikaw pala yun. Salamat sa pagtatanggol mo ah.
Naku, wala yun. Tsaka alam mo ba, napakaraming kumakalat na fake news online. Ikaw, kumusta ka na?
Tapulan gigay ka Summer oy.
Eto, malungkot pa rin, pero lumalaban.
Dili man tabangan si mami. Sige lang ka panglimpis imong lawas.
Kailangan eh.
Wala naman talaga tayong choice kundi lumaban.
Wala may mosimot ana ngano sige man ka og panglimpis imong lawas.
Ito, to be honest, sobrang pinahanga mo ko sa post mo.
Wala man kay lalaki.
Hindi ko akalain na may mga lalaki pa palang kagaya mo.
Wala may mo kuan nimo.
Marami pa naman kami. Mahirap nga lang mahanap.
Wala may mo simot ana oy, wala mo simot.
Mami?
Ha?
Unti-unti ay lumalim ang pagkakaibigan ng dalawa.
Bagay sabihin.
Pagkakaibigan na mauuwi sa tunay na pagmamahalan.
Pare, di ba siya yung scandal, bro?
Ay, salamat. Thank you. Huwag mo sabihin yan. Baka mamaya mabanggit mo sa kanya yan eh.
Ay, anak, matanong nga kita. Kayo na ba ni Dan?
Ma, magkaibigan lang kami ni Dan.
Pero pare, sa totoo lang, maganda yan si Abby, ah. Mabait pa. Bakit di mo ligawan?
Tsaka imposibleng maging kami nun, eh mahal na mahal nun yung girlfriend niya.
Pero pare, ilang buwan na nakalipas. Panigurado naman kung makakausap natin si Michael, at na magiging masaya yun para sa'yo. Malay nga natin, siya pa talaga yung nagpadala kay Abby para makumpleto ka.
Eh, tapulan kayo. Magtabangan si mami.
Eh kaya lang, after nung nangyari yung kumalat yung video ko online, parang nahirapan na ako magtiwala ulit sa mga lalaki. Eh, hindi ko nga alam kung napanood niya yung video ko eh.
Si mami rin namilo tanan, wala ko nimo tabangi.
Ayoko lang maging unfair sa kanya.
Imo sa ning gift dinala oh.
Ayoko kasi maging unfair eh.
Sige lang ka panglimpyo diha. Wala man mo simot di sa imo ah.
Sa totoo lang, di ko alam kung
Wala man kay lalaki diri.
gusto ko ba siya dahil mahal ko siya o nalulungkot lang ako.
Wala may mo simot sa imo ah.
So, ganito na lang pare. Padali na lang natin sitwasyon.
Hmm, nadi ay.
Pag nagkasama kayo ulit,
Eh, dira sa gawas. Kana lugar, gawas lugar ka.
pag bumain ka ng tatlong beses, it's a sign, bro.
Makasimot ka ng mga pangit kayo.
Ibig sabihin nun, bakit? Ibig sabihin nun, pare, ligawan mo na siya. Tapos.
Ay, naku, basta. Alam mo, anak, may napanood akong soap opera.
Kapag ka daw malalaman ng babae kapag in love, pag nagkita kayo ulit, yung parang biglang nag-slow mo. <laughs> Yun!
Naku, Ma! Kung ano na pinapanood mo, pati ba naman kayo naniniwala dyan?
Uy, ang ibig sabihin nun, in love ka talaga!
Hmm. Kung ano sinasabi mo, Ma?
Uy, wala na imong pagpaglimpyo. Uy.
Okay, Abby. Hindi totoo na mahal mo siya. Okay? Wake up.
Kapag ka daw malalaman ng babae kapag in love, pag nagkita kayo ulit, yung parang biglang nag-slow mo.
Ipilusa niya ang brief ni Dada ba?
Sorry, late ako.
Paano sa si Mami, uy, mo ani ang brief ni Dada, ikaw magpilo ana.
Okay ka lang?
Ah, uh, tara na ba or order ka pa?
Imo ani, ikaw magpilo ani, mga brief ni Dada, pilo ah.
O sige, order na ako.
Kuha ni mapante.
Hoy, okay ka lang ba?
Pag bumaing ka ng tatlong beses, it's a sign, bro. Ibig sabihin yun, pare, ligawan mo na siya.
Hindi ka ba nabash dahil, eh, ba't ka kukuha ng ano, babae na, alam mo naman eh, ano niyan, ganun ganito.
Nabash po ako nung mga una po.
Nabash ka rin.
Pero parang baliwala naman po kasi yung pagkakakilala ko po sa kanya. Tapos yung parang pagkakakilala sa kanya sa social media po. Ibang-iba po eh.
Anong pagkakaiba?
Siya po kasi sobrang ano po eh, masiyahin na mabait po na matulungin.
Oo.
Sobrang mabait po, basta hindi ko po.
Na?
Bakit daw po ako? Kasi ang, ang dami naman pong babae dyan na matino, na
No, bakit daw po siya?
Okay, oo.
maayos po.
Mm. Eh, hindi naman po nila kilala si Abby kung ba't po nila nasasabi na bakit daw po si Abby.
Ganun.
Oo.
Eh, hindi naman po nila kilala kung ano talaga ugali ni Abby.
Oh.
Sigurado ka na ba dito?
Oo naman. Ikaw ba? Siguro, iniisip mo pa rin na hindi pa rin ako nakaka-move on kay Micah.
Baka naman kasi nalilito ka lang. O baka, ewan ko.
Abby, mahal kita. At hindi nakakalito yun. Nagkaroon lang tayo ng lakas ng loob para sabihin sa lahat na may bago na akong girlfriend. Sabi nga nila, di ba? Sundin mo kung ano yung nilalaman ng puso mo. At ikaw yun, Abby. Ikaw ang binubulong ng puso ko, mahal.
Kahit na meron akong sex scandal?
Abi, hindi ka pwedeng baguhin ng isa, dalawa, tatlo mang sex scandal.
Hapit na ko mahuman. Wala pa gyapon na nimo piluan ng mga brief ni Dada.
Hindi nila makukuha yung pagkatao mo sa'yo. Hindi nila pwedeng baguhin yun. Mahal kita. Dahil mahal kita. At walang magbabago nun.
Wa pa, tapulan kay kasam.
Hindi yun pwedeng burahin ng kahit na anumang sex video.
Di ka makasugo. Ulan kayo.
Thank you.
I love you.
I love you too.
Para sa akin ba yan?
Hindi.
Ha? Para kanino?
Para sa atin. Thank you. Sa pagdating mo sa buhay ko. Kasi akala ko end of the world na nung lumabas yung video na yun.
Ay, matulog na ka ba? Piluwasan na ng brief ni Dada.
Salamat din. Dahil sa'yo natuto ulit ako magmahal.
Ah, wala gyud may treats kay dili mo magkabalog tabang kay Mami.
Sana walang iwanan.
Dili magtabangan si Mami. Kapoy ba kay si Mami ah.
Oo, kain na muna. Tama na yan, sweets. Mamaya na yung sa dessert. Halika na.
Oh, tara na daw!
Na, walang pares ani.
Oh, sweets!
Mangita sa pares sa Pilipinas.
Hmm, halika na.
Sige na kaw, mangita ah.
Dan,
Uy, ang sarap naman yan. May juice pa, ha?
salamat ha.
Po, tita.
Pinangiti mo ulit tong anak namin. Sana magtuloy-tuloy na yan.
Kasi kapag gumaya kay Carlo, nakita mo to? Titikman mo to.
Opo, hindi na po ulit iiyak ang anak ninyo.
Halika, kain na tayo.
Opo.
Kumain dito.
Eh, natulog.
Magandang
Pinaya mo, okay na.
Piluwasan na ba? Kaniyo, tabangis si Mami ba?
Grabe, gusto ko to. Oh my God, ang tagal-tagal ko nang hinahanap to.
Piluwasan ng mga brief ni Dada ba?
Ayan oh, tagal ko nang hinahanap oh.
Mahal.
Ang unsa man din mo maghapon diri, yan sige man mo sa tuluga man mo.
Diba? Yeah, yeah, pwede, pwede. Yes, yes.
Kinariya sad mo diri.
Mahal.
Ha? Nga pag-abot dayon ni Mami Dada diri gikan sa work,
Mm-hmm.
Ay, tol. Iba pala talaga mag-usap ang babae, ano?
tulog-tulog dayon mo. Para dili mo masukuan.
Oo nga eh. Para tayong pansin. Kaya
Yeah.
Huwag mo nang basahin. Wala silang alam.
Naiinis na ako. Kailan ba nila tayo titigilan?
Kahit pa anong sabihin nila, hindi nila tayo kilala. Kaya huwag mo na silang pansinin.
May good oh. My God. Sobra siguro mo nag-inaryas diri no. Buong maghapon. Grabe inyong inaryas. Manghod.
Cheers! Cheers!
Inumin ko na eh.
Ah, mm, yeah, pare. So, paano yan? Enjoy lang kayo, pare. Akong bahala sa inyo. Okay.
May pa ganon, ha?
Sige, salamat.
Kailangan mag-enjoy tayo dito.
Mahal, punta lang ako sa bar, may gusto ka ba?
Um, siguro ice tea lang. Okay na. Thank you.
Okay yan eh. Viral yan eh. Ganda. Ako pa. Mm. Okay to. Panalo. Proven.
I saw your video.
Pwede ba umalis na kayo? Wala akong panahon sa inyo.
Teka, teka. Sungit mo naman. <laughs> Magre-request na naman kami ng video sa'yo, di ba, tol? Pero huwag kang mag-alala, ha? Dahil di hamak na mas magaling naman kami kumpara sa kasama mo sa video.
Babastos nyo?
Uy! Uy! Palaban!
Eh, gunay kay wala na niyo mo pilo ang palit ni Dada. Tapulan kay mo ha. May inarya siguro mo diri maghapon. Ya, dili na dahil mo kasugo dayon. Ha? Na. Hmm, tanaw-tanaw T V dayon. Hindi mo palitan pare sa media si Dada. Huwag kay mo manghod ka nga dili siya matulog. Sige na.
Pwede ba tawagin kita na?
Nga namilo si Mami. Hindi ko nimo tabangi ah. Hindi ko nimo tabangi ah. Oh, tulog-tulog ka ah. Tulog-tulog man na amo siyam-siyam. Wala niya tabangi si Mami. Wala niya tabangi pagpamilo. Tapulan kayo.
Valdez, let's talk about itong, itong mga sex scandals na nakikita natin, ano?
Tulog-tulog dahil para dili masuguan.
Yung pagpapakalat po ng um, video scandal, sex video scandal is um, pwede pong mapinalize yan under um, R A nine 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 five, yung Anti-Photo and Video Voyeurism.
Kiss Mami. Party kayo. Kiss Mami.
Ah, yung Voyeurism Act.
Apo. Pag po minor ang victim natin, pwede po yung umakyat ng hanggang um, uh, reclusion perpetua or life imprisonment.
Love, love, summer.
Beyond eighteen years old naman po yung ating victim, magre-range din po yun ng from um, six years to twelve years.
Mm-mm. Say hi sa mga kamagagami. Hi, kamagagami. Kulit kay akong mami. Dili ko magdisturbuhon. Nga matulog naman ko.
Ayaw mo ba muna umuwi?
Gusto mo ba magkape muna tayo? Gusto mo ba kumain?
Lagi, tulog na dira. Tulog na.
Sorry.
Sorry, saan?
Kasi nababash ka ng dahil sa akin. Nasasaktan ka ng dahil sa past ko, ng dahil sa scandal ko.
Mahal, wala kang kasalanan dito. Sila yung mali.
Pero kung di naman ako dumating sa buhay mo, di ba wala namang aaway sa'yo?
Sleep na mo dira, sleep na.
Mapa-online man yan o personal. Mahal, baka hindi naman talaga dapat tayo para sa isa't isa. Baka pinipilit lang natin.
Mahal, walang pumilit sa atin. Alam ko na alam mo na walang pumilit sa atin. Nagulat na lang tayo na mahal na natin yung isa't isa, di ba? Mahal, please.
Sige, mahal natin ang isa't isa. Pero mababago ba nun yung pagmamahal na yun? Yung tingin sa akin ng mga tao? Yung pag-question sa'yo ng mga tao na bakit ang bilis-bilis mo daw mag-move on?
Ayan na, tulog na dira.
Yung tingin sa akin ng tao na wala akong kwentang babae. Nalaspag ako. I'm a slut.
Mahal, please naman ah.
Tama na. Tama na.
Mahal, please naman ah. Mahal, please.
Summer. Uy na dire. Mm. Okay na.
Anak, halika na, kain na.
<clears throat> Kayo na po muna, ma. Mamaya na po ako.
Abi, Isang gabi ka pa hindi kumakain ah. Tignan mo nga itsura mo. Payat-payat mo na. Si Dan ba? Ano naman ginawa niya sa'yo?
Wala, wala po siyang ginawa sa akin. Nasasaktan nga po ako sa ginawa ko sa kanya eh. Kasi nakipag-break po ako sa kanya.
Anak, eh bakit mo naman ginawa yon?
Eh kasi mas dumadami yung problema ng tao dahil sa akin. Naawa na po ako sa kanya.
Pero mahal mo ba siya?
Mahal na mahal po. Eh, kaya lang di ako sigurado kung ganun din siya sa akin.